I C C. Ma'am, is there possibility na mag-health bulletin ng I C C on the health of uh, P R R D?
Yes. Huwag kayong maniwala doon.
Yan ang hindi ko alam. Pwede nating itanong kasama yung kung pwede ba maglabas ng photo.
Yes.
I- Pwede nating itanong sa lawyer kung pwede nilang i-request yon uh, sa registry sa I C C. Pero sa, nabanggit ko nga last time sa mga wala dito, sinabi ko na pumayat siya. Sobrang payat niya. Hindi na ganyan yung uh, itsura niya na nakikita nyo sa standee sa likod. Uh, hindi ko pa siya nakita na ganito kapayat except sa photo niya nung siya ay binata pa. Pero sinasabi ko sa inyo na pati ito nabanggit din ng nanay ko ha, hindi lang ako ang nakapansin. Hindi nagsag yung face niya. Hindi tulad, hindi tulad sa ating lahat na bumabagsak na yung ating mga mukha.
Wow.
Stress kami, he cannot go out. <laughs>
<clears throat> Bumabagsak na yung ating mukha. Sa kanya hindi.
Kontrolado ni tatay.
Bumagsak yung mukha niya.
Pala si tatay.
Yan ang sabi. Yan ang sabi ng anak ko, Ma'am Isa.
Balik yung mga thirty na naman. Okay lang, basta.
Sabi niya, gwapo daw si uh, Lolo Rudy. Hindi bumagsak yung kanyang mukha. Yung kanyang wrinkles. Mas marami pa nga siguro akong ano eh, yung crow's feet dito. Ilan lang. Yung dito lang talaga meron sa noo. Pero yung dito wala. Tsaka yung dito niya, um, for an eighty years old, hindi siya malalim na malalim na parang ano na.
It's a relief for the country.
Ma
Yeah, thanks God.
Oo nga, nagtataka nga ako, ma'am eh. Na, na, sabi ko nga sa mama ko, siguro merong ano, merong pampaganda dyan sa loob na hindi natin alam.
Baka naka-CeraVe din sila.
Water quality.
Ma'am, I think, ma'am, I think we have to
Hmm, <unintelligible>
Water quality?
thank also for,
Oo.
<laughs> Baka.
ma'am, yung Dutch doctors din, ma'am, they are really good. Yung mga Dutch doctors.
Oo.
Kasi binabalance nila yung sa diet nga at saka
Yes.
Oo.
yung sa ano, kasi si tatay is, ano,
Oh.
Diet. Yes.
Kasi alam nila, ma'am, na merong Pilipino sa labas.
That is why he's uh, glowing
isa din yun.
Oo.
pero payat.
Correct.
Uh, yan din yung sabi ko na baka lang kinontrol din yung kanyang weight dahil diabetic siya.
Yes, that's the one.
Correct.
Ma'am, regarding uh, regarding po, going back to sa topic ng impeachment, uh, sabi po ni House of Rep- Representatives uh, Secretary General Reg- Reginald Velasco na wala raw pong na-violate yung office niya na na rules sa hindi pagka-transmit agad ng um, ng impeach first three impeachment complaints dun sa Office of the Speaker.
No more questions?
Any comments po?
Ah, sumagot na lang siya sa Supreme Court. Hiningi naman ng Supreme Court lahat nung lahat nung mga ano eh, sa tingin nila, ano man tawag doon?
Correct.
Dami naman dapat i-impeach.
Ah, ano ah, sa mga ah, sa tingin
Response nila. Answer.